Sisimulan natin ang kwento sa isang magaling at napakasipag na karpintero na may ambisyon mula sa Denmark. Noong nineteen sixteen, mga panahong hindi pa sikat ang elektrisidad, itinayo niya ang sariling kumpanya na gumagawa ng mga kasangkapan tulad ng upuan, hagdan, mesa o pakabayo na yari sa kahoy. Nang nagbabalak siyang palawakin ang negosyo noong nineteen twenty-four, hindi sinasadyang nasunog ng kanyang mga anak ang isang tumpok ng mga kahoy sa tindahan. Ang apoy na mula rito ay sumunog sa buong gusali at tahanan ng pamilya. Maaaring maging dahilan ng pagsuko ito ng iba, ngunit nakita ng karpintero ang sunog bilang isang dahilan upang magtayo ng isang mas malaking pagawaan. Naniwala siya na ang buhay ay isang regalo, ngunit may mga dala itong hamon. Nagpatuloy pa ang trahedya. Noong nineteen twenty-nine, bumagsak ang stock market ng Amerika at sumubsob ang mundo sa depresyon. Dahil sa kompetisyon sa negosyo at mahirap na kalagayan sa kaperahan, kinailangan niyang sisantihin ang lahat ng kanyang mga manggagawa. Hindi niya akalaing mararanasan niya ito. Sobrang nalungkot siya sa mga pangyayari, ngunit suportado siya ng kanyang asawa at hinimok siyang huwag sumuko. Pinatatag siya nito at sinabi na bubuti rin ang lahat, ngunit sa kasamaang palad, ang sitwasyon ay lumala pa. Makalipas ang maikling panahon, noong nineteen thirty-two, pumanaw ang kanyang minamahal na asawa at ngayon ay kailangan niyang alagaan din ang kanyang apat na anak na lalaki. Sa kabilang banda, siya ay determinadong magpatuloy sa paggawa para sa kanyang mga anak at bilang pagbibigay galang sa namayapang minamahal na asawa. Upang pasayahin ang kanyang mga anak na lalaki, gumawa siya ng mga laruan mula sa mga kahoy na natira mula sa kanyang gawain bilang karpintero. Gustong-gusto ng kanyang mga anak na lalaki ang kanilang mga bagong laruan at dito ay nakuha niya ang ideya ng paggawa at pagbebenta ng mga laruan. Napagpasyahan niyang subukan ito. Sa kabutihang palad, nakapaglikom siya ng maraming materyales sa kanyang carpentry works na maaari niyang magamit ngayon para makagawa ng mga laruan. Ngunit kahit na siya ay napakagaling at may mahusay na kalidad at detalye ang kanyang mga gawa, nabigo siyang makagawa ng sapat na salapi mula sa kanyang bagong negosyo.
Matapos ang ilan pang panahon, ang isa sa kanyang mga anak na lalaki ay nagsimulang tulungan siya sa gawain pag-uwi ng bahay galing sa paaralan. Kahit papaano, napanatili nila ang produksyon ng mga laruan at kalaunan ay napansin ng mga tao sa kanilang lugar ang kalidad ng kanilang mga laruan at kumalat sa rehiyon na ang mga laruang kahoy na may pinakamagandang kalidad ay ginagawa sa kanilang pagawaan. Ang kanyang mga modelo ng kotse, eroplano, yoyo, hayop at ang kanyang kaibig-ibig na mga pool toys ay nakakuha ng pambansang fan base. Ang kanyang bestseller, isang kahoy na bibe na ang tuka ay bumubukas at nagsasara kapag hinila, sa panahon natin ngayon ay isa ng pinakaaasam na collector's item. Isang araw, may isang wholesaler ng mga laruan mula sa bayan ng Fredericia ang nakarinig ng balita tungkol sa kanya. Nagpasya ang mamamakyaw na bisitahin ang karpentero sa kanyang pagawaan. Nang makita nito ang kalidad ng mga laruan, tunay siyang namangha. Nagdeklara ito ng isang malaking order upang maibenta niya ang mga laruan sa kanyang tindahan sa panahon ng mga pagdiriwang. Tuwang-tuwa ang karpintero na sa wakas ay nagkaroon siya ng kaunting tagumpay at ngayon ay may isang nakakita sa pagiging natatangi at mataas na pamantayan ng ginagawa nilang laruan. Dahil dito, ibinalik niya sa trabaho ang lahat ng kanyang dating empleyado at ginamit lamang ang pinakamahuhusay na kalidad ng kahoy sa paggawa ng mga laruan. Nagtrabaho sila araw at gabi upang tapusin ang gawain sa oras. Nang halos nasa kalagitnaan na sila sa pagkumpleto sa paggawa ng order, biglang nakatanggap ang karpintero ng isang sulat mula sa wholesaler na ito. Ipinababatid sa kanya ang ginawa nitong pagsasampa ng pagkalugi. Hindi na matutuloy pa na mabili ang mga laruan niya. Muli, ang karpintero at ang kanyang mga anak na lalaki ay parang sinalanta ng kalamidad. Nagpasya ang karpintero na direktang siya na ang magbenta ng mga laruan. Hindi siya mahusay na salesman. Hindi niya nais papurihan ang sarili o ikwento kung gaano kaingat na nagawa ang mga laruan. Ngunit hindi opsyon ang sumuko. Naibenta rin niya ang lahat ng mga laruan. Gayunpaman, hindi siya kumita ng katulad ng inaasahan niya.
Malapit na sila sa kalagayang walang-wala, ngunit ipinagpasalamat nilang mag-aama na sila ay magkakasama pa rin at may kakayahang magdiwang sa araw ng Pasko. May bubong sa kanilang ulo at sapat na pagkain upang kainin, kaya mayroon silang tiyak na pag-asa. Hanggang noong nineteen thirty-four, ang karpintero ay nagpatuloy sa paggawa ng mga muebles, gusali, at paggawa at pagbibenta ng mga laruan. Ngunit ang mga laruan ay hindi na ibibenta sa bilis at dami katulad ng kanyang inaasahan. Kaya sinubukan niya ang maraming iba't ibang mga paraan upang mapalakas ang benta, ngunit parang walang naging epektibo sa mga iyon. Sa wakas, nakaisip siya ng isang ideya. Nagpasya siyang mag-concentrate na lamang sa paggawa ng mga laruan. Ang desisyong ito ay nagsangkot sa paghahanap ni Ole Kirk Christiansen ng isang bagong pangalan para sa kumpanya. Nagpa-contest siya sa mga empleyado. Pagkatapos ng brainstorming sa kanyang mga anak at pagmumuni-muni, pinili niya ang naisip niyang bagong pangalan, ang Lego, na nagmula sa mga salitang Danish na Leg Godt o play well. Hindi niya alam na sa Latin, nangangahulugan pala ito ng I put together. Hangarin ng bagong pangalan na ipakita ang karapatan ng mga bata para sa kasiyasiyang laro. Pumatok ang Lego sa mga mamimili. Si Ole Kirk Christiansen ay interesado sa mga bagong technologies na mapapakinabangan niya. Noong kalagitnaan ng nineteen thirties, bumili siya sa Germany ng unang milling machine para mas mapabuti pa ang kalidad ng kanilang mga laruan. Ang katumbas na halaga nito ay one-third ng kanyang kabuuang kita ng nagdaang taon o three thousand crowns. Tutol dito ang kanyang anak at mga kapatid dahil kaya nang makapagpatayo noon ng isang bahay sa halagang apat hanggang limang libong crowns. Sa tulong ng makinang ito, tunay na napabuti ang kalidad ng mga laruan. Natutunan ng anak ni Ole na si Godfred ang kahalagahan ng pagtatayo ng maaasahang brand sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kalidad ng kanilang mga laruan. Minsan, sa kagustuhan niyang makatipid at mas kumita ng maraming salapi, imbes na tatlong beses lagyan ng lacquer ang mga bibe, dalawang beses lamang niya ito ginawa. Ang ideya niya ay hindi inaprobahan ng kanyang tatay. Inutusan siyang i-unpack ang lahat ng mga bibe at siya mismo ang dapat maglagay ng huling layer ng lacquer bago ibalik sa istasyon ng tren ang mga order.
Naniniwala si Ole sa mataas na kalidad at pagiging tapat sa customer. Nagbukas ang pangyayaring ito sa isip ni Godtfred na ang bawat detalye ay mahalaga at only the best is good enough. Sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig at sinakop ng Alemanya ang Denmark. Noong March twenty, nineteen forty-two, ang kanyang buong pabrika ay muling nasunog. Lahat ng mga guhit at laruang modelo ay naging abo. Ito ay isang nakagugulat at masakit na mensahe. Talagang halos talikuran na noon ni Ole ang ideya ng muling pagtatayo ng pabrika. Kulang ang insurance proceeds para muling magtayo ng isang bagong pasilidad para sa produksyon, sinabi ni Ole. Pinilit kong maunawaan ang sitwasyon, ngunit kailangan kong huminto sandali at lumuhod sa Diyos. Ito ang aking pasasalamat sa Kanya na nakakaalam ng lahat ng mga bagay at binigyan ako nito ng kapayapaan at katahimikan sa aking isipan. Muli, nagpasya siyang magpatuloy para sa apat na anak at sa kanyang labing limang trabahador. Mula sa utang sa bangko at tulong ng ilang kamag-anak, itinayo niyang muli ang kanyang kumpanya at lumaban sa merkado. Unti-unting nagsimulang tumakbo ng maayos ang kanilang kumpanya. Nang sumunod na taon, naging forty na ang kanyang empleyado. Gusto ni Ole na gumawa ng isang bagong bagay na hamon sa industriya ng laruan. Nagpunta siya sa Copenhagen upang tignan ang bagong makina na kararating lang. Ito ay isang plastic molding machine. Napahanga siya at nagpasyang bilhin ito. Sa pagkakataon ding ito, binigyan siya ng British salesman ng mga plastic bricks. Ang mga bricks na ito ay gawa ni Hilary Fisher Page para sa kanyang Kiddicraft Company. Pagkatapos talakayin ang potensyal nito sa kanyang anak, nagsimula silang gumawa ng mga plastic na teddy bear at iba pang mga hayop. Nang inilunsad ng Lego ang Gray Ferguson Tractor, naging matagumpay ang mga laruang plastic. Ngunit hindi pa nasiyahan si Ole. Alam niya na ang kanyang mga disenyo at ideya ay may malaking potensyal. Patuloy niyang pinag-isipan kung paano siya makakagawa ng mas mahusay na mga piraso at disenyo. Nasa kanya pa rin ang mga plastic na brick na natanggap niya sa fair sa kabisera. May isang bagay tungkol sa kanila na hindi niya mapigilan ang pag-iisip. Sa kabila ng paglikha ng mga dekalidad na laruan, ang mga benta ay bumaba sa tag-araw at ang kumpanya ay nagkaroon ng masyadong maraming mga laruan sa stock.
Upang malampasan ang problemang ito, nagpasya ang kanyang anak na si Godtfred Kirk Christiansen na maglibot sa buong bansa upang makahanap ng mga distributors para sa kanilang mga laruan. Ito ay isang tagumpay. Sa business trip ni Godtfred sa England, nakilala niya sa kanyang biyahe ang head ng isang malaking shopping center. Tinalakay nila ang maraming mga hamon at oportunidad ng toy industry. Nabanggit ng nakatagpo niya na ang industriya ng laruan ay kulang sa isang sistema. Sa mga sinabi ng lalaki, ang salitang sistema ang tumatak sa isip ni Godtfred. Tinalakay niya ito sa kanyang ama. Ipinaliwanag niya na dahil sa kanilang kakulangan ng sistema ng mga laruan, ang mga bata ay binigyan nila ng mga handa ng laruan. Bukod dito, sinabi niya na dapat silang lumikha ng mga laruan na maaaring palakasin ang imahinasyon at pagkamalikhain ng mga bata. Sa wakas, ay nakarating sila sa ideya ng paglikha ng Lego System Toys. Binago nila ang design ng mga bricks na gawa ni Hilary Fisher Page upang makagawa ng iba't ibang bagay. Ang mga bata ay maaari na ngayong gumawa ng mga bahay at sasakyan mula sa mga brick ng Lego sa tulong ng kanilang mga bagong Lego System Toys. Ang mga bata ay nagawang malaman ang tungkol sa pagpaplano sa bayan, kaligtasan sa trapiko at marami pang iba sa pamamagitan nito. Ang bagong hakbangin na ito ay naging isang mabilis na hit. Hindi nagtagal ay nagsimulang maibenta ang kanilang mga laruan sa labas ng Denmark. Sa kabilang banda, may mga problema pa rin sa mga laruan. Hindi ito maiangat ng maayos. Madali itong nahuhulog. Nais ni Godtfred na makahanap ng isang solusyon upang ang mga Lego bricks ay magdikit. Nagsimula siyang mag-eksperimento sa kanyang mga laruan at nadiskubre niya na mas mahusay ang clutch power ng mga cubes kung may tube sa loob. At sa ngayon, hindi na lamang sila mga bricks, ngunit isang construction system na may walang katapusang posibilidad. Ito ang pagsisimula ng mga laruang Lego na alam na natin ngayon. Hindi na kailanman nakita ni Ole kung gaano naging matagumpay ang piraso ng maliit na brick na pinag-iisipan niya noon dahil siya ay pumanaw noong nineteen fifty-eight.
Noong nineteen sixty, isa pang sunog ang muling tumama sa kumpanya at tulad ng mga nauna, kailangang gumawa ni Godtfred ng pinakamahusay sa anumang sitwasyon at nangakong hindi susuko sa pangarap ng kanyang ama. Dahil sinunog ng apoy ang lahat ng imbentaryo ng kahoy na laruan ng kumpanya, nagpasya silang iwanan na ang paggamit ng kahoy at magpatuloy sa plastic. Mabilis niyang itinayo ang kumpanya at sa oras na ito ay nagpasya siyang ibenta na lamang ang mga Lego System toys at wala nang iba pa. Ang desisyong ito ay bumago sa hinaharap ng Lego magpakailanman. Tulad ng kanyang ama, siya ay naniniwala na only the best is good enough, sapagkat ang mga bata ay karapat-dapat lamang sa pinakamahusay. Sa isang taon, ang average production ng Lego bricks ay thirty-six billion. nineteen seventy-nine, nang naging C E O ng Lego Group ang apo ng karpinterong si Ole Kirk na si Kjeld Kirk Kristiansen na siyang unang nagkaroon ng formal business degree sa pamilya. Siya ngayon ang pangatlong pinakamayamang tao sa Denmark at may net worth na six point seven billion U S dollars noong October twenty twenty ayon sa Forbes. Hindi ito mangyayari kung wala ang mga simpleng bricks na iyon o ang mga sunog na halos gawing abo ang pangarap ng isang pamilya ng tatlong beses. Sa wakas, nabuo na rin natin ang kwento ng Lego. Taus-pusong pasasalamat sa patuloy na panunood at suporta. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!